Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn, para sa ikalabing tatlo ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Nararamdaman mo ba ang kakaibang enerhiya na bumabalot sa araw na ito? Isang diwa ng pagbabago at pag-usbong ang tila pumapaligid sa iyo, nagbibigay ng panibagong sigla upang ipagpatuloy ang iyong paglalakbay patungo sa iyong mga pangarap. May hatid itong inspirasyon na tila nagsasabing huwag kang matakot na harapin ang hamon ng buhay, sapagkat ang bawat pagsubok ay may kaakibat na aral na magpapatibay sa iyong loob. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang mas malalim mong suriin ang iyong mga pangarap at adhikain ang mga bagay na matagal mo nang inaasam at pinagsusumikapan. Marahil ay dumaan ka sa mga sandaling puno ng pag-aalinlangan, ngunit ngayon, ang lakas ng iyong loob ay muling nabubuhay, hinihikayat kang maging matapang sa pagsunod sa iyong nais. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, alalahanin mong hindi lamang ang destinasyon ang mahalaga, kundi pati na rin ang proseso ng iyong paglalakbay. Ang bawat aral, bawat pagkakamali, at bawat tagumpay ay bahagi ng iyong paghubog bilang isang mas matatag at mas may malay na individual. Sa iyong patuloy na pag-unlad, marahil ay napapansin mong may ilang balakid na tila paulit-ulit na bumabalik sa iyong buhay. Ang mga hadlang na ito ay maaaring nasa anyo ng mga sitwasyong hindi mo mabago, mga relasyong hindi mo maintindihan, o mga damdaming mahirap pakawalan. Ngunit kung titignan mo ng mas malalim, maaari mong mapagtanto na ang mga pagsubok na ito ay hindi dumating upang pigilan ka kundi upang turuan kang maging mas matibay at mas matalino sa iyong mga desisyon. Ang buhay ay isang patuloy na siklo ng pagkatuto, at ang bawat hamon ay isang paalala na mayroong mas malaking layunin ang iyong paglalakbay. Minsan, ang pagbabago ng perspektibo ang susi upang mahanap mo ang kasagutan sa matagal mo nang hinahanap. Sa halip na tingnan ang mga hadlang bilang pabigat, bakit hindi mo ito gamitin bilang inspirasyon upang mas lalo pang magpursige? Ang bawat pagsubok ay may kaakibat na solusyon, at nasa iyo ang kakayahang tuklasin ito. Ang enerhiya ng buwan na nasa Virgo ay nagbibigay sa iyo ng matinding pagnanais na magkaroon ng kaayusan hindi lamang sa iyong pisikal na paligid kundi pati na rin sa iyong isipan. Marahil ay napapansin mong may mga bagay sa iyong buhay na nangangailangan ng masusing pagsasaayos, mga gawain na matagal mo nang nais tapusin o mga aspeto ng iyong buhay na tila nagiging magulo. Ngayong araw, bigyan mo ng pansin ang pangangailangang ito. Ang pagiging organisado ay hindi lamang tungkol sa paglilinis ng iyong tahanan o pag-aayos ng iyong iskedyul, kundi tungkol din sa pagbibigay linaw sa iyong mga layunin at emosyon.
Ang isang maaliwalas na kapaligiran ay makakatulong sa iyo upang magkaroon ng mas malinaw na direksyon at mas matibay na pundasyon sa iyong mga desisyon. Minsan, ang simpleng pag-aalis ng kalat sa iyong espasyo ay maaaring magbigay ng mas malaking kalinawan sa iyong isipan. Gamitin ang enerhiyang ito upang mag-focus sa mga bagay na tunay na mahalaga at alisin ang mga hindi na nagdadala ng positibong epekto sa iyong buhay. Habang patuloy na dumadaloy ang araw, subukan mong pag-isipan kung sino ang mga taong tunay na sumusuporta at nagpapalakas ng iyong loob. Sa kabila ng iyong pagiging malakas at independent, mahalaga pa ring magkaroon ng matibay na koneksyon sa iba. Ang mga relasyon na puno ng tiwala at malasakit ay isang kayamanan na dapat pahalagahan. Huwag matakot na ipahayag ang iyong damdamin sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang pagbabahagi ng iyong iniisip at nararamdaman ay hindi isang senyales ng kahinaan, kundi isang pagpapakita ng katatagan at tunay na koneksyon. Sa pamamagitan ng pakikinig sa iba at pagbubukas ng iyong puso, mas mapapalalim mo ang iyong ugnayan at mas mauunawaan mo rin ang iyong sarili. Walang masama sa paghahanap ng suporta, ang bawat isa sa atin ay nangangailangan ng isang ligtas na espasyo kung saan tayo maaaring maging totoo sa ating sarili ng walang pangamba. Ngayong araw, bigyang pansin din ang mga elemento ng swerte na maaaring magdala ng positibong enerhiya sa iyong landas. Ang kulay na maaaring magbigay ng inspirasyon sa iyo ngayon ay puti at berde. Ang puti ay sumisimbolo ng kaliwanagan ng isip at espiritual na paglago, isang paalala na ang iyong landas ay maaaring maging mas maliwanag kung pipiliin mong manatiling bukas sa bagong kaalaman at karanasan. Samantala, ang berde ay kumakatawan sa kasaganaan at balanse, isang indikasyon na ang tunay na tagumpay ay makakamit kapag natutunan mong pagsabayin ang iyong mga ambisyon at ang iyong pangangailangan ng kapayapaan. Maaari mong gamitin ang mga kulay na ito sa iyong pananamit, sa iyong workspace, o kahit sa maliliit na detalye sa iyong araw upang palakasin ang positibong enerhiya na nais mong ipanatili. Ang iyong maswerteng numero ngayong araw ay lima, sampu, at dalawampu't tatlo. Ang lima ay isang numero ng pagbabago at kakayahang umangkop sa anumang sitwasyon. Ito ay nagsasaad na anuman ang dumating sa iyong buhay, ikaw ay may kakayahang mag-adjust at makahanap ng bagong paraan upang magtagumpay. Ang sampu ay nagdadala ng enerhiya ng bagong simula at kumpiyansa sa sarili, isang paalala na walang limitasyon ang iyong kakayahang lumikha ng panibagong direksyon para sa iyong buhay. Samantala, ang dalawampu't tatlo ay isang numero ng inspirasyon at positibong pagbabago, isang indikasyon na ngayon ang tamang panahon upang yakapin ang mga oportunidad na maaaring dumating. Gamitin ang mga numerong ito bilang gabay sa iyong araw, hindi man literal, ngunit bilang isang paalala na nasa iyong kamay ang kapangyarihang baguhin ang iyong landas. Ang isang makabuluhang gawain para sa iyo ngayon ay ang paglalaan ng oras upang suriin ang iyong direksyon sa buhay. Hindi kailangang gumawa ng malalaking hakbang kaagad, kahit ang simpleng pagsulat ng iyong mga nais maabot o pagninilay sa iyong susunod na hakbang ay maaaring magbigay ng mas malinaw na pananaw.
Ang pagpaplano ay isang paraan upang bigyan ng gabay ang iyong sarili, upang maiwasan ang kawalan ng direksyon, at upang matiyak na ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay patungo sa buhay na tunay mong ninanais. Sa dulo ng araw, alalahanin mong ang bawat desisyong ginagawa mo ay may epekto sa iyong hinaharap, kaya't piliin mong gumawa ng mga hakbang na magdadala sa iyo sa mas maliwanag at mas makabuluhang bukas. Sa pagtatapos ng araw, subukan mong pagnilayan ang lahat ng nangyari. Ano ang mga natutunan mo mula sa araw na ito? Ano ang mga bagay na ipinagpapasalamat mo? Ano ang mga aral na maaari mong dalhin sa iyong paglalakbay bukas? Ang bawat araw ay isang bagong simula, isang pagkakataon upang lumago at matuto. Yakapin mo ang lahat ng karanasan, mabuti man o hindi, sapagkat ang lahat ng ito ay may dalang aral na magpapanday sa iyong pagkatao. Habang naghahanda ka para sa mga darating pang araw, tandaan na ikaw ay isang nilalang na puno ng determinasyon, tiyaga, at pagmamalasakit. Patuloy mong pagyamanin ang iyong sarili at ang iyong mga pangarap. Maglakbay ng may tapang at malinaw na layunin, sapagkat ang mundo ay may hatid na walang katapusang oportunidad para sa iyo. Ipagpatuloy mo ang iyong landas ng may pananalig at tiwala sa sarili, sapagkat ikaw ay nararapat sa tagumpay at kaligayahan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.